Narito ng latest sa mundo ng movies and entertainment. Sa ikalawang pagkakataon ng pagpapalabas ng stage play na Digpi, dinumog ito ng napakarami mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ang Digpi ay produced ng INCinema na una nang nakilala sa mga produkto nitong Ang Sugo, a stage play at ang award-winning full-length film na Walang Take Two. Tampok sa Digpi ang paninindigan at pakikipaglaban alang-alang sa pananampalataya ng isang kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
Hingi ka ng tulong at doon sa pinagmamalaki niyong kapatiran!
Na malapit na ako makakuha ng promosyon sa aking trabaho. Hindi ba? Malaking biyaya ito sa atin, alam mo ba?
Oo nga, malaking biyaya ngayon pero wala namang kinalaman niya sa paglilingkod.
Isa sa mga produkto ng INCinema ang Digpi. Isa itong stage play patungkol sa tunay na paninindigan at pakikipaglaban alang-alang sa pananampalataya ng isang kaanib ng Iglesia Ni Cristo. Ang pangalawang pagpapalabas ng Digpi stage play ay dinumog ng libu-libong mga miyembro at kaanib ng Iglesia Ni Cristo. Ginanap ito sa tabernakulo ng Iglesia Ni Cristo sa lokal ng Templo, Distrito ng Sentral. Si kapatid na Roberto Cepeda ang writer ng Digpi at si direk Maru Henry ang nagsilbing direktor nito.
I am overwhelmed. I am in disbelief of what just happened. Since I've told you last time, we only had 12 days to prepare. And today was just such a miracle.
Nagpapasalamat ang ilang mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo dahil napabilang sila sa mga naging cast ng nasabing stage play.
We're very happy that each scene they're giving us positive feedback. It was great. It was wonderful.
Sobrang saya po kasi po hindi po araw-araw na makakapagtanghal po tayo. Magagawa mo po yung bagay na gusto mong gawin at nakakapaglingkod ka rin po sa Diyos at the same time. Kaya sobrang sarap po sa feeling. Sa kapatid na Eduardo V. Manalo po, maraming salamat po sa patuloy na pag-aalaga sa Iglesia Ni Cristo. At sa lahat po ng nanood po ng Digpi, sana po marami po kayong natutunan at sana po magtumibay pa po tayo lagi sa ating pong paglilingkod.
Congratulations to the INCinema family. This is our second show. Talaga pong naging napakabiyaya po ng mga ganitong pagtupad. Kasi po, ito po ay bibihira lamang. This is the 102nd anniversary. Kaya po kakaiba. To our dearest Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, together with the entire church administration, maraming salamat po. Naway pagpalain pa po kayo ng Buhay at lakas upang kayo po ay patuloy na makapaggabay sa buong Iglesia Ni Cristo.
And I'm very happy po and I'm very honored to be part of this play. And this is my first time in stage play and I'm very honored that naulit pa siya and pangalawang beses. So thank you po kay Eduardo for this activity po.
Masaya dahil kasama ako dito sa pinakamalaking proyektong aktibidad ng produksyon ng INCinema. Salamat po at pinatnubayan po kami, lalo na po ako. Talagang pinaghandaan ko po yung karakter para may pagtagumpay po.
Suportahan nyo pag ginawa namin pelikula to, pero dito sa stage play, eh, mas lalong suportahan nyo dahil eto sigurado na.
Sa ngayon ay pinag-iisipan ng produksyon nito na ilibot ang Digpi sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, maging sa ibang panig ng mundo. Ang INCinema ay binuo ng Iglesia Ni Cristo upang maging mabuting kasangkapan sa pagpaparating at pagtuturo ng Christian values hindi lamang para sa mga kaanib, kundi maging sa mga hindi rin kaanib sa Iglesia, gamit ang iba't ibang presentasyon at visual arts and media.
Well, I expect to be reminded of certain events in the past that every member of the Church of Christ should remember, should always keep fresh in his or her mind, because it has to do with strengthening our faith, our unity, and submission with the administration God placed inside the Church of Christ.
Ang host ng Letters and Music na si Ian Dano naman ang umawit ng theme song ng Digpi, ang awiting Ipaglaban ang Pananampalataya na inawit din niya ng live pagkatapos na itanghal ang programa. Abangan ang ilan pang update sa mundo ng entertainment maya-maya lamang.